Aries, ang maging maunawain ka sa mga kapatid, at sa magulang ang dapat sa iyo para mas mapaganda mo ang iyong mga swerte na padating na para sa iyo. Kaya mas mainam na huwag kang makapagmura at makapagsalita ng kapintasan ng mga kapatid ng hindi humina ng iyong swerte sa mga plano na gustong gagawin. At ngayong araw ay may okay ka na maang aura mo, pwedeng kang gumawa ng transaction, bawal lang ang pumirma at bawal din maawa kagad, nang walang magbibigay sa iyo ng suliranin sa hinaharap. Sa ibang plano para sa ikakaganda ng pamumuhay, at huwag mong susukwan na ay gawa ng plano, dahil malaki ang senyales na magagawa mong mapagtagumpay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 36, number 16 at number 10. Taurus, kung may dapat kang makausap ngayong araw, ay iyong gawin dahil may aura ka namang kahusayan sa mga gusto mong mangyari. Ang dapat mo lang iwasan ngayong araw ay magalit ng biglaan, dahil pwede kang mas makuha ng swerte ng kausap, at iwasan mo muna ang magplano ng bagong pagkakakitaan. Sa ngayong dahil wala kang makukuhang positive na kakampi sa iyo, mas mainam pa na ipasyal mo ang minamahal at mapapaganda ang inyo bawat kalusugan. Sa iyong pera ngayong araw, kung may extra kang pera, ay maganda sa iyo ang makatulong sa kapatid at magulang. Kung sila ay lalapit sa iyo, ay pagbigyan mo, nang mas dumami ang iyong katalinuhan sa paggawa ng pagkakaperahan. Sa trabaho ang pahiwatig ay maayos sa mga gawain para sa iyo, at kung may hihingi ng tulong na kasama sa trabaho, ay unahin ang iyong gawain dahil mas importante na makatapos ka, para ang nag-obserba ay makita na mahusay ka sa dapat na gagawin sa trabaho. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color blue, number 24, number 29 at number 33.
Gemini, ngayong araw ay maging masinop ka dahil doon ka hindi kayang malamangan ng makakausap, at laging ready ka na gumawa ng katwiran, na alam mong nasa tama ka nang maging maayos ang lahat na dapat na gagawin. At ngayong araw ay malakas ang aura mo sa mga usapang maliit ang pwede kumita ng pera, at kung may kasama ka pang kapatid ay mas lalong maganda para sa iyo. Sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpautang ng makaiwas sa problema, pagsisinop ng iyong pera, dahil may dalang buenas ang pera mong hawak, para maging marami pa ang pahiwatig. Sa trabaho ang pahiwatig sa iyo ay pag-iingat sa mga ginagawa, maging maingat ka lang sa pakikisama, para ikaw mismo ang makagawa ng dapat na trabaho, at doon ay makukuha mo ang tiwala ng mga nakakataas ang posisyon. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number 22, number 8 at number 29. Cancer, ngayong araw ang iyong pagpapatawad ay dapat na iyong gawin, para sa mga kapatid, na nagkaroon kayo ng tampuhan para may good energy ka, nagabay ng pag-asenso pa, kahit may kaluwagan na ang iyong pamumuhay, ay may guide ka pa sa maayos na kalusugan ng pamilya, at ngayong araw ay mas mainam pa talaga sa iyo, ang makipag-deal at laging maaga ka sa tagpuan, dahil ang aura mong katalinuhan ay maayos para sa ibang tao at sa pamilya. Sa trabaho, dapat ka namang maging strikto sa sariling ginagawa, at huwag ka muna makisama sa iba dahil ang mag-focus ay ayon sa iyo sa trabaho, nang makakuha ka ng paghanga sa ibang superior. Sa pag-iibigan dapat kang maging malambing sa minamahal, para laging may gabay kayo ng nagkakasundo, at nagbibigay sa dapat na gagawin. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number 19, number 25 at number 8. Leo, kahit sino pa ang makausap mo ngayong araw, kung magiging mapanuri ka at relax ang isipan, ay hindi ka nila matatalo lalo kung gagawa ng pagkakakitaan. Sa iyong pera kung may nalalaman kang investment, na iyo namang napag-aralan na legal ang interes, ay ituloy mo ang investment mo at makakaipon ka ng maayos.
Sa tahanan kung may biglaang kang bisita, ay maganda para sa tahanan mo, may dala siyang good energy ng mga bagong kaalam, na pwedeng paggawa ng ikakaasenso ng bawat buhay pamilya. Sa trabaho, dapat ay walang kang pagpapataan ngayong araw, kung kaya mong magsalita para sa ikakaganda ng gawain, sa mahinahong pananalita, ay lalong dadami ang haanga sa iyo na kapwa kasama sa trabaho, at sila na pwedeng magsabi sa mga nakakataas na mahusay kang talaga. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color gold number 10, number 25 at number 14. Virgo, saan mo ba hahanapin ang kasiyahan mo sa buhay? Ang pahiwatig ay mas maging maunawain ka sa minamahal, at huwag basta peralin ang maselang ugali, at magagabay ka ng mga swerte ng pag-asenso pa sa pamumuhay, at mas lalong lalago ang pag-iibigan, na maging mas maunlad na swerte sa inyong plano. At ngayong araw ay may kahinaan ang aura ng swerte, sa mga pakikipag-usap sa ibang tao kung sa pagkakakitaan, ang iyong kausap ay hanap lang hanap ng tao, dahil may senyales na mapagsamantala lang ang makakausap, kaya dapat na mas maging maingat. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, ang maging maunawain ka ngayong araw, ang dapat mong magawa para maging masaya ka sa ginawa, at sa iyong pera ay bawal ka magbigay sa pamangkin, dahil pwede kang datingan ng tukso ng pagkakagastusan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color silver number 14, number 36 at number 10. Libra, ngayong araw ay okay naman ang iyong aura basta maging wise ka, sa pakikipag-deal ay hindi ka kayang malamangan ng kausap, at sa pamilya kung may nais kang gawin ay sabihin mo sa minamahal, lalo kung sa paggawa ng bagong pagkakaperahan, dahil kung magsosolo ka ng desisyon, at pwedeng hindi mo magawa ang iyong nais, at kung may isasama ka sa ibang pupuntahan ay isama mo ang kapatid, na close talaga sa iyo dahil mas lalo kayong gagabayan ng swerte sa dapat na magawa.
Sa iyong pera ay dapat mong iwasan mo talaga na gastusan ang ibang bagay, at huwag mabigyan ng pera ang pamangkin, dahil may madadala sa iyo ng kagipitan sa pera sa hinaharap kung mabibigyan. Sa trabaho naman ay mag-focus ka ngayong araw, para hindi ka maluseta ng gustong makaanggo sa iyo ng pag-asenso, at maging maramo ka muna sa pagtulong sa mga kasama sa trabaho. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number 10, number 43 at number 8. Scorpio, ngayong araw dapat kang magsalita ng gusto mo sa mga kausap para malaman nila na seryoso ka sa gusto mong may parating sa kanila, na ikaw ay hindi makakayang mabiro at pag sinabi ay dapat na gawin, at huwag ka lang masyadong magbigay ng pagtitiwala sa isa mga kaibigan mo lalo na sa babae. Siya ay pwedeng may gustong makuha lang sa iyo, at huwag ka magpapalabas muna ng pera sa mga pamangkin at pinsan nang makaiwas ka sa biglaang madatingan ng kagipitan sa pera. Sa trabaho ay masasabing maayos ang lahat ng iyong gagawin pero dapat kang mag-ingat sa mga taong mahilig humingi ng pabor. Kung masusuri mo ang kanyang ugali, ay mas gusto kang maungusan sa lahat ng bagay, kaya maging maingat sa mga pakikasama. Sa pag-ibig ay dapat kang maging mapanuri ka, at gawin mo ang nasabi sa minamahal, dahil baka may kakulangan na dapat mong iyong gagawin, para lalong maging masaya ang pag-iibigan sa pag-asenso. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color green, number 49, number 20 at number 31. Sagittarius, kung may dapat gawin para sa pamilya, sa mga kapatid at magulang, ay mas mainam na magsalita ka na nakaharap sila. Kung may magalit hanggat nasa tama kang katwiran, ay sila pa ang magdadala ng kahirapang madarama sa sarili, at sila ang kusang makikasama sa iyo, at sisigla na lalo ang bawat relasyon.
Sa tahanan dapat kang maging maingat ngayong araw, mas mainam na huwag kang tumanggap ng bisita, nang hindi kayo mapasok ng mga bad energy, ng kagalitan at pagbagal ng swerte sa mga gustong gagawin. Sa may negosyo may senyales na may padating nagagawa ka ng desisyon, huwag mong susuluhin ang makagawa kagad ng desisyon, dahil kung hindi mo may kukonsulta ay pwedeng magbigay sa iyo ng suliranin, kaya dapat ang pag-iingat at kumuha ng ibang opinyon sa naayon na tao. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran, ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color silver, and color blue, number 23, number 19 at number 11. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig may padating na isang desisyon, sa makakausap basta magtiwala ka sa sarili mo at hindi ka mapupunta na pwedeng kang malungkot, at sa ibang plano mo lalo mong pagsisikap pa, dahil pwedeng maging sagot sa mga plano ng pagnenegosyo, at huwag ka lang gagawa ng pagpirma na para sa mga kamag-anak, dahil pwede kayo magkasira ng relasyon, kung mabilis kang makakapirma. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho ang pahiwatig ay maging masinop ka, at huwag magbibigay ng iyong idea sa iba sa mga kasama sa trabaho, doon mo maalagaan ang iyong pangarap, na makapagpapaunlad pa sa iyong trabaho. Sa pagmamahalan ay maging mahaba ang iyong pasensya, kung bagyang suliranin ay madaliin mong maayos na mabigyan ng solusyon, nang laging may dalang swerte ang iyong gabay sa pag-iibigan. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color gold, number 30, number 34 at number 6. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig may dadating na araw na may bisita kang dadating o biglaan kayong magkakatagpo ng isa sa kakilala, senyales na naayon sa iyo dahil kung kayo ay magiging close, ay madami sa inyong dalawa na pwedeng pagsamahan, na magagawa sa ikakaganda ng buhay. At ngayong araw kung may gusto kang gawin ang nais ay gawin mo lang sa iyong nalalaman, ang dapat lang iwasan ay ang magalit kagad, at iwasan din ang pag-ayon kagad sa mga kagustuhan ng kausap. Kung mabilis kang aayon ay pwede ikaw ay mabigyan ng suliranin sa pera. Sa trabaho ang pahiwatig ay walang problema, kung napapanatili mo ang kasipagan, ay isa yun sa mapapansin sa iyo ng lihim ng ilan sa boss mo, kaya focus at iwasan ang pakikipag-usap sa mga kasama sa trabaho. Sa pagmamahalan ay masaya, walang senyales na tampuhan, kung magkakaroon kayo ng maromantikong oras ng pag-ibig, para maalis nag-bad energy sa tahanan at sa katawan, nang dumami ang good vibes ng swerte sa pamilya. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number 22, number 39 at number 17. Pisces, ngayong araw ang ugaling mong wise na matahimik. Ang sana na iyong gawin, kung may deal ka sa mga kaiabangan na tao, dahil kung hindi ka masyadong makibo, ay malalaman mo ang kanilang kahinaan para magawa mo na pabor sa iyo ang deal, at huwag ka muna umayon sa ibang gustong mangyayari ng kapatid dahil pwede siyang mapahamak na kasama ka pa. Kung walang susuporta sa kanya, ay makakaiwas sa problema at bawal din sa iyo ang pagpirma ngayong araw, dahil magdadala sa iyo ng problema kung makakapirma ka ngayong araw. Sa trabaho ay may kahinaan ang iyong enerhiya, kaya dapat kang maging mas maingat sa mga ginawa ng tuloy-tuloy kang makagawa ng maayos na trabaho. Sa iyong pera ay patuloy kang tumulong sa magulang at mga kapatid, kung ikaw ay may extra pang pera, nang patuloy na ikaw ay madatingan ng pagkakaperahan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 12, number 25 at number 36.